Hi guys! So ngayon, di ba galing ako Baguio, nagbakasyon ako doon. Syempre, kakauwi ko lang. At syempre, alam niyo din naman na may pasalubong akong dala sa mga bakla. So ngayon, para walang ano, walang inggitan, binilhan na po lahat ng mga SC ng mga pasalubong ni Daddy Alex. At ako po yung nagdala. Oo, pero hindi ko alam kung, kasi hindi kasi ako kasama ng ano eh, hindi ako kasama ng bili ng pangalawa. So hindi ko alam kung lahat ba mabigyan. Pero alam ko lahat daw. Pero hindi ko kasi chinek. So ngayon, i-check muna natin kung lahat ba sila ay may pasalubong galing sa Baguio. Kasi kay Bakang kasi, eh, nakuha na po ni Bakang yung kanyang pasalubong, pumunta siya dito. At yun ay bag, kagaya sa akin. At itong bag na to ay binili din to ni Daddy Alex para sa akin. Oo, made in Baguio. Made in Baguio yung ating bag. At dito po natin ilalagay yung mga pasalubong nila bukas kasi bukas ay pupunta ako ng Hinaguan kasi nakauwi na sila, galing sila sa show. So bukas ay kailangan ko nang pumunta doon para ihatid yung kanilang pasalubong. At bukas ay makikita natin kung anong reaksyon nila sa pasalubong galing sa Baguio. So isa-isahin muna natin ha. Alam niyo ba kung sino ba yung andun, sino ba yung andun sa Hinaguan? Ito yung bag ko. So itong mga bags ay ang bibigyan ng mga bags kasi late na kasi yung mga bags na binili. Ito ay pagbili ay second time ko. Yung unang bili ay kasama po ako noon at kami po yung namimili. At ito yung second na pagbili ay hindi na po ako nakasama at si Charmel na po yung nakasama noon sa pagbili. So unang ano natin ay may kay Rhea. Kay Rhea, ito po ay kay Rhea, the bag, kulay brown. Ay kay Maring Mar, may mga pangalan kasi eh. So bags din kay Maring Mar, ito yung black. So ito naman ay kay Simply Amore, kakulay po sa akin, pero magkaiba kaming, ay hindi pala magkakulay. I love Baguio din kay Simply Amore. So ito naman ay kay Inday Katok, kulay gray kasi Inday Katok kasi mahilig sa gray eh. So kulay gray po kay Inday Katok, may mga pangalan po ito. Para walang ano, walang, para fair lahat. Sabi ko kay Daddy, lagyan na lang nila ng pangalan. So ilalagay po natin dito sa bag ko din. At ito naman yung mga pangalawang bili. At hindi pa po talaga, di ba sinabi ko nga sa inyo, hindi ko nakasama. So, iwan ko kung kanino to eh.
So ito mga damit ay kay Doc Mac. Ito, meron pala kay Mac Rod. Hindi ko nakita, alam, Mac. Sorry, Mac. Meron pala kay Mac Rod. Meron pa sila sa pasalubong si Mac kanina. Nagtanong si Mac Rod, wala ba akong pasalubong yun? Sabi ko, wala. <laughs> Yun pala, meron pala. <laughs> Meron pala kay Mac Rod. Kasi ito mga pasalubong na to ay binili talaga to ni Daddy Alex. Meron pala kay Mac Rod. Ito, oh. So, i-save ko to kasi kay Mac Rod, araw-araw ko nakikita, nagtatanong ko siya. Akala ko nagtatampo yun kasi wala na sa kanya. So, ito naman ay kay Diva. Ito mga damit ay inano lang po ni Daddy Alex. Parang binudget lang niya yung pera niya. Para pantay-pantay daw, ay bilhan daw lahat. Pero hindi ko alam kung lahat ba kasi hindi ko chinek eh. So ito ay kay Jigjag, damit din kay Jigjag. Ang mga damit ay sila. Kanino to? Ah, meron din kay Argel. Argel. Meron kay Argel. Kulay black kay Argel. Ito naman kay Dennis. Meron din pala kay Dennis. Akala ko wala. Dennis. Ito din kay J. Ford. Meron din pala kay J. Ford. Ayan. Ito namang damit na isa ay kay Jean Bulag. Kay Jean Bulag, damit din kay Jean Bulag. Large. Ito naman ay kay... Meron din pala kay Britney. Akala ko nakalimutan si Britney. Ayan, meron din pala kay Britney. So, yung mga ibang bakla, yung mga damit yung ano sa kanila pasalubong. At ito naman ay kay... Ito naman ang dito ay ano muna natin, i-flex muna natin to. Ito naman red ay kay Zamara Far. Hindi na po nilagyan ng pangalan kasi na-memorize ko na po yung bibigyan kasi una, sila talaga yung unang nabanggit na bibigyan talaga ni Daddy Alex at sinabay na po yung iba para pantay-pantay daw. So, iwan ko kung kumpleto ba, nabigyan na ba lahat. Ito ay kay Zamara Far. Kay Brenda, ito naman kay Brenda. At ito naman kay Ma'am si G. Ito ay kay Ma'am si G to. Kulay blue kay Ma'am si G. Ito, ano to? Kanino to? So, ito naman kay Mama Sita. Ito naman kay Mama Sita to, kay Mama Sita. So ito ay, hindi ko alam kanino to. Walang pangalan. Ay, kay Bating. Meron pala kay Bating Ting. Meron pala kay Bating. Kay Bating. Ayan. Black kay Bating. So ito ay ilalagay na po natin to dito lahat. Ikutin ko muna. Meron ba dito kay Bating o wala?
Jean Bulag, J. Ford, Dennis,
Bakang.
RJ, pero ano na kay Bakang eh? Jijag, Diva, at kay Bating. So guys, kompleto pala ang nabigyan, guys. Kompleto pala sila nabigyan. Oo. So ito ay dadalhin ko to bukas doon. So ilalagay na po natin to lahat para isahan na po. Para isahan na po yung ating pag hatid bukas. Iwan ko kung masaya ba sila kasi para kasi pantay-pantay na, binilhan na po lahat ni Daddy Alex. Para walang ano, walang magtampo. So, binigyan na po lahat ni Daddy Alex lahat. So, ito ay ilalagay na po natin to dito, guys, ha. Ilalagay na po natin to dito. Itong red ay kay Zamara. So, hindi mo natin isama kay Zamara. Kay Mama Sita ay dito na po natin ilagay yan. So, yan guys. At kay Macrod. Dito pala kay Macrod, oh. Dito na din kay Macrod din. Dito, dito naman si Macrod. At ito yung dalhin ko bukas. Nilagay po natin to dito. Na bag. Ayan yung bag, oh. So, ito yung bag ko. At ito naman mga ibang bag kasi para kasi iba-iba. So binigyan ito nila binili ni Daddy Alex. Ni Daddy. So yan guys, yan, ito lang muna yung dadalhin ko, guys. Ito yung dalhin ko bukas. Ito yung maleta ko. So dito lang muna, mga mamsi. Kaya bukas ng umaga napunta ko ng Hinaguan kasi dapat kanina ako pumunta. So tinamad ako pumunta kasi anong oras sila dumating. So bukas na lang. Isa-isahin mo natin sila bukas. Una ko pumunta kay Zamara Far bukas at kay Jim Bulag. So doon lang muna ang iba, dito na lang sa Hinaguan. So thank you so much, mga mami. Daddy Alex, thank you so much kay Daddy Alex. And see you tomorrow in Hinaguan. So good luck, guys. So dito na nga tayo, mga ma'am. So bibi ko, kukunin na po ni Bakang yung kanyang pasalubong.
Yes!
So by the way, lahat naman tayo may pasalubong.
Yes.
At may mga pangalan naman to. Inday Kato. Sino pa ba to?
Ano sa mga bag ng day na eh.
Simply Amore.
From Baguio to, From Baguio.
Rhea Milmar. Sino to?
Nice kayo eh.
Rhea.
Thank you, Daddy Alex. It's from Baguio.
Ayan.
So,
Yan ay binigay ni Daddy Alex. Kasi sabi ni Daddy Alex na Sa kailang madam na yan.
Ito.
Sabi ko kay Daddy Dad, wag mo na bilan si Bakang kasi masisira din.
<laughs> Thank you, Daddy Alex. Thank you so much. I love this. So, magamit ko to for tomorrow.
Gamit mo na yung bukas.
Oh, bukas. Wala na, wala na.
Wala na.
Ah, okay.
Kaya nakatago pa.
Ay! Balik na siya, Jen.
Mga
May naalala pa naman ako dito.
Ano naalala? Ano naalala mo?
Kalimutan mo na yun.
Pony?
Ah!
Yung pony is gonna do anything.
Oh, tapos dyan natin pinatong yung...
Yawa ka.
So, bye! Thank you, Jella!
Ah, thank you, thank you, thank you, thank you, Bakang. Bye-bye. Yawa.
Ay, picture ta.